Hey, hey! Good morning! Good morning, ladies and gentlemen of the jury. Puwersa, ninety-nine point nine percent etsa puwera, saan man po kayong sulok ng arkipelago, sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, maging sa masulok o dako ng mundo. Ang kahindik-hindik na tanong na nagmamakaawa para po ating itanong sa ating mga sarili, hmm, bakit ba? Bakit ba? Bakit nga ba namamayagpag? Opo, namamayagpag ang mga salot. Oh, salot na kurakot sa buong gobyerno. Bakit at bakit at bakit? Ang karumal-dumal po na sagot, kasi ginagawa tayong mga tanga at bobo ng mga salot na kurakot na ito. Abay, sa papanong paraan? No. Kapag sila po ay nagnanakaw sa ating kababayan, kapag tayo po ay pinagnanakawan ng mga ha, buwakang na na ito, abay, sila din po ang nag-iimbestiga. Sila din ang nagpo-prosecute. At sila din po ang humuhusga sa kabut, kabuktutang hukumang trial by palakasan ng mga abusado, traidor, land grabber, waiting lord, drug lord, smuggling lord, at iba pa. Ano po? Sa buong pamahalaan. Di ba ba tama? E asan tayo? Tayong mga boss nila. Ha? Dapat tayo ang nag-iimbestiga. Tayo ang nagpo-prosecute. Tayo ang humuhusga lalo na kung sila ba ay guilty o inosente. Eh hindi po eh. Pinauso kasi ng mga ungas, mga traidor at mga kawatan din mga framers ng konstitusyon ang hukuman trial by palakasan ng mga <laughs> traidor at kawatan sa ating pong bayan. Ay, nako naman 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 nako! Mister Juror po, Doctor Sixto Kitkilatis Lagare, P H D Public Administration, honoris causa. Founder po ng Philippine Trial by Jury Movement slash Partido K K K two point oh Demokratiko. Sumali na po tayong lahat dito. Hmm? Tayong mga nasa hanay ng ninety-nine point nine percent Itsapwera, sapagkat ito po ang totoo na partido na atin ito. Atin po ito. Kaya lahat po tayo dapat ay sumali po tayo. At ang aking pong layunin, ang layunin po ng inyong lingkod, no ha? Pagmumulat. Nais ko pong mamulat ang lahat ng Pilipino, siyempre sa hanay nating ninety-nine point nine percent Itsapwera, sa nagdudumilat na katotohanan. Oh. Patungkol sa beauty na hukuman trial by jury na siya pong kambaltuko ng demokrasya. The epitome of democracy. Oh. Ito po hindi ko invention, by the way. Ah, matagal na po na-invento ito sa United Kingdom. Oh, kasama, kasama nung uh, ipinanganak ang Magna Carta of twelve fifteen England na minana ng mga Amerikano, ng lahat na kolonya ng England, Inglaterra, kasama na nga riyan yung U S A, U S of A, Canada, Australia, Singapore, Malaysia, Hong Kong, hmm? India, at marami pa pong ibang mga European countries na siyang o na kinopya ang beauty na hukuman trial by jury, including Japan, ano po. Hmm? At including ito pong ating bayang magiliw. Opo, bago po tayo sinakop ng mga Kastila, hukuman trial by jury of the Council of Elders ang uso po sa lahat ng balangay, sa lahat ng sulok natin po lupang hinirang. Ho. At para maintindihan po natin ng maganda-ganda ito, ng gusto, roll B T R. O, kasi tatampok po natin o tampok po natin sa episode na ito ang panukala. Napakagandang panukala ito ni Senador Panfilo Ping Lacson. Soli nakaw. Soli nakaw. Kahit na eighty porsyento lamang daw po isusoli. Ah, win-win solution na. Oh? Uunlad ng bigla ang ating pong bayang magiliw. Bayang magiliw. Kilatisin po natin. Roll B T R. Hmm?
Ibigay mo, Senador Ping Lacson.
Ito ah, ito yung ibig sabihin na na-award sa mga contractors for the past uh, three years, twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five. So kung i-extrapolate natin yung four hundred twenty-one out of eight thousand at five point two six percent yung ghost, no? Uh, ghost project, wala pa yung substandard. Eh, isang tumataginting na thirty-three billion pesos kagad ang nawala kung ibabase natin doon sa six hundred twenty-nine billion pesos worth of flood control projects. So kung yun ay standard, four two one out of the eight hundred, yun ang lumalabas. So ang naisip ko lang, ano, dahil may mga investigasyon na ginagawa, I C I, Ombudsman, D O J, D P W H, ano. If only, ganito lang ang tingnan natin para medyo meron tayong, ibig sabihin, pwede patunguhan ang lahat ng investigasyon. Halimbawa lang na ito mga nasa sangkot, politicians man, D P W H man, o contractors man. Halimbawang sa pag-iimbestiga, eh, nakapag-plea bargaining sila, agreement sa gobyerno. At nagsoli man lang, man lang sila ng, sabihin na natin eighty percent ng kanilang loot uh, in exchange for shorter or shortened uh, jail terms. Eh, agad-agad, what, uh, eighty percent of thirty-three billion na napunta sa Ghost Project, easily that's at least twenty-six billion pesos. Yun ang marirecover natin dahil sa mga nakulimbat nila. Pero wala pa rin compromise kasi ang tig-usapan natin dito, restitution plus retribution. Hindi naman pwedeng restitution lang, libre na sila.
Mm.
Napaka-unfair naman yon, di ba? So, mas maganda siguro kung, uh, if I may suggest, ano, sa ating uh, mga korte o kaya sa ombudsman, lalo bago nga si uh, Secretary Remulla, siya na ngayon ang ombudsman. Siguro pwedeng uh, i-direct yung investigation patungo doon sa, kasi hindi mo naman ma-expect na mag-cooperate fully yan kung walang uh, plea bargaining, hindi ba? Hindi uso sa atin yung plea bargaining, pero pwede namang magkaroon ng pag-uusap sa pag pamamagitan ng mga abogado ng gobyerno saka abogado ng mga isasakdal o yung mga nasa sakdal. Easily, flood control pa lang yun at ghost project pa lang yun, makaka-recover na tayo ng twenty-six billion, assuming na, na magkapayagan, mag-agree sa eighty percent ng kanilang nakulimbat na, sabi ko nga, extrapolate natin doon sa four hundred twenty-one out of eight thousand, easily, thirty-three billion doon sa six hundred twenty-nine billion. Ngayon, kung isasama pa natin yung lahat ng substandard, Hello?
Yes, sir. Go ahead po.
Yeah. Kung isasama pa natin lahat yung mga substandard, isama pa natin yung farm to market road na sinabi ni Senator Gatchalian na, di ba, uh, kung ten million per kilometer, meron pang nagpipresyo ng uh, thirty million, so times three kagad.
Mm. Yes. Opo.
Tapos, yung, yung iba, mas mahigit pa doon. Kung lahat ito i-consolidate natin para makabawi ang gobyerno, tayo, para makabawi tayo sa mga taxes na binayad natin, napakalaki natin marirecover natin. Assuming na magkasundo-sundo sa pamamagitan ng tinatawag nga nating plea bargaining agreement na kung saan hindi naman sila papatawarin ng batas, isyo, pwedeng i-deal na i-shorten yung kanilang jail terms kung sakaling sila makukonvict, kasama yung pagsasauli.
Mm.
Sabihin na natin eighty percent, sabihin natin seventy-five percent o eighty percent kasi baka nagastos na yung iba.
Opo.
Napakalaki ng ating mababawi. Eh, yun, yun nga lang sinabi ko kanina, di ba? Flood control pa lamang at ghost projects pa lamang. Eh, alam naman natin, katakot-takot yung substandard. Katakot-takot yung hindi na kumpleto. Ano?
Mm.
Maraming approaches. Pangalawa, yung, di ba, may, may mga insurance at saka bonds, surety bonds, na kung saan pina, nagbabayad at sagot nila kung sakaling uh, nasira o substandard o hindi na kumpleto.
Mm.
Yun dapat habulin din ng, uh, ng gobyerno, yung mga insurers, yung mga insurance companies, tulad ng Stronghold. Ito pala yung maraming uh, uh, kontrata with uh, mga Discaya firms.
Mm.
At yung iba pa, yung Milestone. Kung mahabulin lahat yun, makakabawi-bawi siguro tayo kasi over the years, eh pagkalaki-laki talaga na nawala sa atin, di ba? Nauna ko na nga naihayag na for uh, fifteen years, no, twenty eleven hanggang twenty twenty-five, mahigit one point nine trillion pesos. Ito yung nanggaling sa D P W H website, ha? Hindi ito yung katang-isip. Eh, kung doon mo ibabase lahat, of course, hindi naman ito lahat eh, ghost at hindi lahat substandard. Pero napakalaking, kung babalikan pa natin mula twenty eleven, lalong malaki pa yung ating marirecover.
Naku. Opo. Opo. Sir.
So doon siguro natin dapat uh, tumbukin yung usapan at tama lamang na uh, hindi, hindi na nawawala o hindi na di-diminish yung galit ng ating mga kababayan. Kasi, di ba, nagkaroon na ng chant ngayon eh. Yung very famous chant na ikulong, di ba?
<laughs> Opo, pati nga po sa basketball.
Maganda, dapat hindi bumitaw kasi alam mo, nasa mga mamamayan na rin natin yung ano eh, yung malaking pagkukunan.
Mm.